Sumibat ako, ikot, tapos isang pila, kinarga ko 200. Yun na nga yun. Tapos ngayon, 100, oh. Oh.
Papalit tayong fuel pump mga lods. Wala na, bumitaw na yung na ano dyan, tinan mo, nakakatiter na lang siya, makauwi lang dito. Yan, nakakatiter. Kasi nasira yung fuel pump.
Hindi na nga. Dextrose lang yung style yan.
Ito yung pamalit natin, oh. Ito yung fuel pump na nilagay natin. Kaya ko pala nilagay ito sa taas mga lods. Kahit baha, hindi siya abutin ng tubig para iwas tirik.
Oo.
Nga lang, inabot na talaga siya ng katagalan na, matanda na siya. Bumitaw na siya. Testing natin para makita nyo
Wala talaga, wala lumalabas.
kung gumagana ba yung fuel pump, kung paano malalaman nasira na to. Iyon mo nga yung susi.
Wala lumalabas sa gasolina.
Iyon mo yung susi.
Ay, naku, tanggal yung ground yan.
Sige, sige. Ito yung body ground.
Tinanggal ko. Ayan, oh.
Walang lumalabas mga lods. Ayan o. Wala. Wala, di ba? Oh. Tumutunog lang siya pero wala siyang higop. So yan yung gagawin natin. Kasi nakakatiter yan para makauwi lang siya. So ito na, baklasin na natin. Saglit lang naman to. Wala pa siguro itong <laughs> 2 segundo. <laughs> Pwede pa tulong?
Oo naman.
Video mo nga ako. Ayan natin ang gis.
Palit ano lang eh. Hindi. Bukas namigay mo yun, bukas na biyahe. Sira biyahe ko eh.
Pwede ka naman ano.
Lalo mo yun, baka parang makabiyahe ka pa. Biyahe. Isipin mo, dalawang takbo ngayon, tanggal tanghali. <laughs> Dalawa yun, alas 7. Mag alas 7 ako pumila. Pangalawang takbo ko, nahuli pa. Walang laman yun ha. Pero inaniwala ako kay Sokolorum daw. Sabi ko, yun na nga po sa windshield oh.
Kolorum eh. Saan ba siya nakakita sa Cavite nga?
Sabi ko, dragon po yun eh. Eh bakit ano eh, ano lang eh, kakahilamos lang ho ng pintura, kaya wala pa yung na binigyan natin yun.
Oh.
Di. Pinakausap ko kay Ken. So, kausapin niyo, sabi ko, Ken, sabi, challenge ka na ha. Sabi mo, ano nga boss, ano yan? Sabi ko, ano raw kolorum kaysa daw. Eh ano nga, sabi mo sa windshield, kahilamos lang. Yun nga eh. Tapos mamaya, sige, pamerienda ka na lang. <laughs> Ay, sabi ko, patay.
Paano to?
Yun, 100.
Na-dilihensyahan ka pa ng 100 ha.
Oo. Tapos may pick up akong dalawa. May hindi naman umabot sa tulay ng Pasong Buhaya. Sabi ko, tapos maingay na. Taka, ay sabi ko, fuel pump to. Ganyan, eh, iniisip ko rin na ano eh. Sabi niyo, ubusan ng gas, hindi. Isipin mo, tatlong takbo, San Sebastian, dalawang pila. 170, 200, oh, 370. Yung 100, ano, 90 lang yan, 90, 1.5.
Init.
Tapos din yung ano niya, yung mga clip ayun, oh, sa ilalim. Sabi ni Madam, hindi mo kaya, ma'am, hindi siya, ayoko po magmarunong, eh, si Anton po nakakaalam ng mga kung saan nakalagay ako, pero nasilip ko na yan. <laughs> Dati sa Bisaya, may tab ako eh. Ngayon din, pa ako nagpapalit ng ano, ganyan. Ngayon, ganyan din, pag nasiraan ako, ganyan ginagawa ko. Dextrose. Dito banda, may na-spark, may open wire yata. Kaya tinali ko rin. Pag dumidikit din.
Ito na yung bago. Nalaglag pa. So, pasok. Pasok, labas. So, pasok galing sa tangke. Ito yung galing sa tangke.
Paano? Ah. Yan ang...
Ito mga lods. Ulitin natin. Ba may nakalagay in tsaka out.
Ano?
So, yung in, yung galing sa tangke. Yung hose na galing sa tangke. Tapos ito, papuntang karburador.
Di ba? Kala ko ganyan. Ah. Kala ko.
Tapos yung hose natin. Saan yung hose? Ito. Mamaya. Kabit muna natin para
Yun, pabalik ka. Tama.
kasama muna natin. Tsaka tayo mag-wiring.
Yes.
No, may adjustable dyan. Ilalim.
Yung ground pa pala, mga lods. Yung ground natin. Ito na lang, wala tayong IT terminal eh. Ito na lang natin siya.
Yes, sinabi ko ito. Dalawang takbo.
Kulang pa.
Ito sa gas.
Mas maganda dito sa ilalim. Ilalim natin ilagay. Dito natin ilagay. Uy! Buhay pa! Yung giliw yan. Buhay pa siya. Maaga ka pumila doon.
Yung alas 7. Pangalawang takbo ko yun, alas 12.
Ano na talaga to? Yung mga pasahero kasi dumidiretso na ron sa tulay.
Oo. Yung karamihan, sibat. Ako kanina, sibat ko, 3 piraso eh. Wala, tagal. Tapos pabalik, 3 rin.
Pinabuelo kasi ni Hiner yung sa tulay. Sabi na matagal na yung dati sinabi na namin na ano,
Sana bawal eh, no?
na babaan yung pamasahe para makuha pabalik yung mga pasahero. Pinaabot pa taon eh. Ay, pinasubra pa nga sa taon. Pero kung hindi nakabuelo yung ilalim ng tulay, maganda kitaan dyan.
Ano? Swerte. Talagang pag natapat ka lang matao yun. Talagang, pero walang bumibilis na ano. Yung isang araw, nagkamabilisan umaga, may operation naman. Pagtigil ng operation, wala yung tao.
May gas to ha.
Oo. Meron yan.
Oh. Testing. Mamaya natin yan anuan. Ay, teka lang. Yung wire pa pala. Yung wire pa pala.
Oh. Oo.
Meron na.
Oo.
<laughs> Meron na mga lods. Ayun o, sumuka na siya ng gas. Oh. Na ano mo to?
Oo.
Tutok mo dito.
Ayan, ayan, oo.
Oh, mga lods ha.
Ayan, oh.
Oh. Oh, labas na. Papatay yung susi.
Wala nga sabi ko, wala. Hindi sabihin, gaya na yan, nung pa yan, yung gaya nung unang tumirik ako dyan, yung kapag ko kasi yung umpisa pa lang. May gas naman. Ay, pahigop na ang ano to, pabaliktad na higop ng pump nito.
Oo.
Sira na.
Alasin na natin to.
Oo.
Yung kinatiter.
Wala, napulot ko lang yung tali niya, kaya <laughs> pag importante, nakatuwad siya.
Oo. Ano talaga. Para-paraan para makauwi.
MacGyver. <laughs> Hingi ako sa bodega sa junk shop ng bote, oh. Umubos, oh. 90. Sa 1.5 yan.
Ha. Iksi ito ah.
Hindi, wala akong binago dyan.
Asa yung fuel filter?
Andyan, ayun, sa ilalim yan, andyan.
Ha?
Yan, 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 yan. Yan. Tinabi ko yan.
<laughs> Sabi ko, umix. Wala.
Andyan, yan. Yan.
Ay, fuel filter.
Oo. Tinayo ko lang yan.
Fuel filter pala yung sabi ko parang kulang. Kulang yung hose. Yung fuel filter pala natin. Bago pa to eh. Huwag ka mabali ah. Huwag ka mabali. Huwag ka mabali.
Langis.
Ah, ito. Yung ano pala. Fuel filter. Ano natin?
Dito. Okay. Meron bang clip?
Ayun, dun. Diyan din sa gilid na yan. Yan. Ay. Diyan, oh.
Basahan na talaga to?
Oo.
Ito, nagkita kayo ba doon?
Ni?
Ni Uli.
Hindi. Siguro pagtakbo ko, dun sila dumating. Wala talaga nga. Tapat-tapat lang talaga ang buenas. <laughs> Ang ganda na ng preno eh. Fuel pump naman bumigay.
Oh, tapos lagyan na natin ng tape yan mamaya. May electrical tape ka dyan?
Wala eh.
Yun lang ha, meron tayo doon. Sige, start. Testing. Higupin mo muna.
Ano? Ngayon, ganyan dapat. Yung hindi maingay, maingay.
Ito siya mga lods. Ilalagyan na lang natin ng electrical tape to. Tapos yung takip. Okay na yan. Sige, start. Yun.
Yan. Okay na siya mga lods. So, lagyan ko na itong ang tape. Tapos, sara na natin yung ano. Tapos na tayo.
Ako ah. Ha?
Sige.
Ayan oh. Nananginig. Kahit hindi makuha ko ng tornilyo na yun.
Hindi na.
Ayan, hindi na nanginginig yung makina eh.
Okay na.
Ayos eh. Nagtanong si Madam. 400 daw kabit. Kaya, kay Anton mo na lang dalhin. <laughs>
Sino sabi 400.
Ako nang bahala sa kanya. Eh, kaya nga nagtanong si Madam, hindi ko, ma'am, ayoko lang po makialam kasi po, kabisado po si Anton po. Pero nakita ko na yung fuel pump, eh, tinanggal ko na nga eh. Sabi ko, si Anton po ma'am nakakabisado ng sasakyan mo po. O sige, sige, dali mo na lang kay ano, tama yun, dali mo na lang kay Anton.
Hindi na siya nanginginig.
Hindi na. Kanina, alog yung makina eh. Ano sabi mo nga, siya nang bahala ko. Alas 3 na pala. Ah,
Stress na.
alas 3.
Bukas ka na bumiyahe.
Kaya nga eh. Alam yata ni Madam eh. Para makahabol ako sa biyahe. <laughs> Ano nga habol nito eh. Pagpila ko nito, alas 4, alas 7 mababa nito eh. <laughs> Isang takbo na lang ito eh. Oo.
Oh, bukas na lang.
Ano nga?
Wala, alanganin na.
Text ko si madam. Swerte nang tumakbo ng alas 6 to, alas 3 ang pila. Swerte nang tumakbo ng alas 6. Sabi ko, huli pa. Sa maghapon, apat.
Ikot?
Oo, apat na pila.
Hindi pa rin nadagdagan.
Hindi, sa maghapon yan. Kuha ko yan, laging ganyan, dalawa. Panalo mo lang, kung makasibat ka ng tsamba. Tapos, pag sa pila mo, pagpabalik mo, makachamba ka ng pasahero, yun ang panalo mo. <coughs> Nabibigay ko sa misis ko, 200, 180. <laughs>